Ano? Bakit ang liit ng pizza at normal lang kay John?
Oh, napakaswerte ko. Wow, Chloe, may pizza bang kasing laki nito?
Oh, punasan mo ang salamin mo, nerd. Kita mo, may pizza ako, pero si Emma ang unang kakain. Eksakto, meron akong super liit. Ayan, tapos na ako. Ang sarap!
Yeah. Okay, ako naman ngayon. Ah, baka mas maliit ito kaysa sa kay Chloe, pero sigurado akong hindi ito gaano kaunti sa sarap.
Pwede mo bang ibahagi ng kaunti? Oh.
Tama na. Hindi sa'yo yan. Nakuha mo na ang parte mo. Hindi! Sige, may dalawa pa akong piraso. Ngayon, pagsasamahin ko sila, mm, ang cheesy. Gustong gusto ko ito. Ikaw na, Chloe.
Oh, salamat sa pagpapaalam, nerd. Magsimula tayo sa unang piraso. Wow, napakasarap nito. Siguradong makakakuha ako ng sapat para sa buong taon. Oh, guys, pasensya na. Pero may isang bahagi lang para sa... sa akin. Kaya hindi ko talaga maibabahagi. Oh, hindi ko mapigilan. Ang sarap talaga. Chloe, mga goodies. Baka dapat tumigil ka na. Paano mo nauubos lahat yan? Oh, hindi! Ang tiyan ko! Ang laki! Bakit ka tumatawa? Tumulong ka sa akin, Emma. Pakiusap. Ang gawain na ito ay para sa akin talaga. Halika na, Chloe. Mas tumpak, umalis ka na rito. Okay, Chloe, ito ay isang treadmill. Treadmill, ito si Chloe. Nakilala mo na ba? At ngayon, nagsisimula na kaming maging magkaibigan. Tara na! Tara na, Chloe. Huwag maging tamad. Bilisan mo ng katamtaman at tumakbo. Tara na, bilisan mo. Chloe, para sa isang piraso ng pizza? Sige na, mag-ehersisyo, baby. Oh, maaari mo bang ibigay ito sa akin agad? Ang sarap tingnan. At tapos na tayo.
Wow, Chloe, ang ganda mo.
Mag-selfie tayo ng magkasama. Kunan ang sandaling ito. At ano ito? May maliit na mumu ako sa plato ko. Oh, mas malaking marshmallow ang meron ako. Ano ito?
Huwag kang huminga at huwag titigan ang marshmallow ko. Mas mabuting gumawa ka ng sarili mo.
Sige. By the way, nakaisip ako ng napakagandang ideya. Iprito ko ang maliit kong marshmallow para mas sumarap ito para sa akin. Oh, magprito ng marshmallow sa kawali? Perpekto!
Astig.
At ngayon, kainin na natin ito. Mm, napakasarap! Pwede mo na ipagpatuloy ngayon.
Magaling! Gusto ko ring iprito ang marshmallow ko, ilagay ito sa skewer at kunin ang burner. At medyo apoy at ipaganda itong masarap.
Oh, napakagandang gintong kulay. Subukan ito. Oh, ang sarap! Mmm, natutunaw lang sa bibig ko. Tapos na, maaari ka nang umalis.
Sa wakas, may napakagandang ideya ako. Ipiprito ko itong marshmallow. Oh, kailangan nito ng mas maraming apoy, perpektong kulay at anong bango. Kaya mukhang handa na ang lahat. Kaya ngayon, maaari ko nang subukan. Oh, mukhang malutong. Papunta na sa'yo.
Kadiri? John? Parang hayop ka lang.
Oo, ako nga. Mabuti ba o masama yon? Oh, sige. Ano yon, Emma?
Ito ang aking timba ng popcorn. Hooray! Akin ito! Ang daming popcorn dito! Astig! Kamusta ikaw, John? Oh, John, ito ang pinakamaliit na popcorn na nakita ko.
Kaya ano? Masarap ito, sigurado. Hmm, pero kaya kong gawing mas malaki. Oh, tama. Kaya kong gawing mas malaki. Meron akong espesyal na buto. Kailangan natin subukan ito. Direkta, isuot ang proteksyon na salamin at buksan. Oh, maghanda ka. Magkakaroon ng higanteng...
Anong kahon?
Ah, uh, ano? Ano yon? Akala ko gumana. Halika na. Hindi talaga ako natulungan dito.
Oh, pare.
Oh, sige. Kakainin ko na lang itong pop. Hmm, tapos na ako. Salamat. Maaari ka nang magpatuloy, Emma.
Magaling! Subukan natin ngayon. Hmm, napakasarap niyan. Kakainin ko lahat ng mabilis.
Ah, uh, Emma, ang bilis mo.
Oh, huli na ito? Okay, tapos na ako. Chloe, ikaw na. Sa wakas, masisiyahan na ako sa masarap ko. Mahilig ako sa popcorn. Mmm, ang sarap. Ako una.
Hindi! Tara na! I-share mo rin sa akin.
Ah, ang sarap at ang dami nito dito.
Ah, nahuhuli ko. Ah, nahuhuli pa ng mas marami.
Ano? Tapos na ako? Ay, hindi. Kailangan ko lang lumusong sa timba na ito.
Ah, uh, okay. Kumusta muli? Ano ba ito maliit na Pringles? Oh, hindi.
John, talunan ka lang. Mas malaki ang pack ko rito. Kahit na ito ang dambuhalang pack ng chips. Ano, John? Sige, pwede kang magsimula muna.
Oh, mabuti. Mahirap para sa akin makita ang package na ito kahit may salamin. Siguradong makakatulong ang aking mikroskopyo dito. Subukan natin. Nako, patay! Natapon ko na lahat. Wala nang naiwan sa akin. Emma, ikaw naman.
Magaling. Meron akong magandang ideya. Ngayon, agad kong huhugutin ang lahat ng chips sa pakete. Handa na! At tingnan mo ang cool na finger skate na binili ko. Hindi ba't astig? Tama? Nag-i-skate ako ng profesional, pero gamit lang ang aking mga daliri. Sige, kaya ngayon ang mga daliri ko sa paa ay nasa chips ko at maaari ko itong ipalipad papunta sa bibig ko. Napakagandang ideya, tama? Chloe, ikaw na ang susunod.
Aking.
Ayos! Sa wakas! Ang bagal mo! Gutom na ako! Ngayon, buksan na natin ang pakete at tikman ito. Mmm, ang lalaki nila. Ang sarap nila.
Ano? Ah, okay. Mas maginhawa kumain sa ibang paraan. Ganyan lang, hilahin ang lahat sa aking... Ay, hindi! Masamang ideya ito. Ha? Tara, naipit ako. Tulungan mo ako. Nasaan ako? Ah, uh, Chloe? Oh, oops.
Dapat siguro ay tinulungan natin siya. O sige, meron tayong mga chips. Ah, kaya kailangan nating itala ang burger na ito bilang pinakamaliit sa mundo, tama?
Ah, uh, at meron akong regular na burger. Meron akong napakalaking isa. Oh, tama! Pero nakakatawa ang sayo, John.
Magaling, may naisip akong magandang ideya. Sa tingin ko, naisip ko ang isang bagay. Ibigay mo yan, ibigay mo ito. Mula sa lahat ng mga improvised na bagay na ito, makakagawa ako ng cool na bagay. Tingnan mo. Ngayon tingnan mo kung gaano ka-epic ihagis ko ang burger sa bibig ko. Handa ka na ba, Chaching? Oo, sobrang cool nun, di ba?
Tara na!
Ikaw naman ngayon, Chloe.
Magaling. Isang matinding gutom ang nagising sa akin. Mmm, napaka-juicy at masarap nito. Meron akong burgers at gustong-gusto ko sila. Tingnan mo, ayos lang ang lahat, di ba?
Chloe, may bigote ka na ngayon. Ganda pa rin tulad ng dati.
Oh, siya.
Galing!
Ikaw naman, Emma.
Gusto ko sana, pero paano ko ito kagatin ng mas maayos?
Tara na!
Sobrang laki kasi.
Oh, tama. May malaki akong martilyo. Ngayon, matutunaw na ito. Sige, handa na. Ah, mas mabuti ang laki na ito. Ngayon, makakain ko na ito ng walang problema. Mmm, ang sarap.
Oo, nagtutulo na laway namin dito. Sige na, tapusin mo na.
Tapos na tayo. Ano? Bakit maliit lang ang donut na nakuha ko?
Sa wakas, sinuwerte ako. Isang malaking donut, kahit na sandali, hindi pala malaki. Emma, meron ka na namang higanting pagkain?
Oo, at talagang masaya ako tungkol dito. Hindi na ako makapaghintay na kainin ito, pero si Chloe ang magsisimula. Ako? Sige, ayos lang. Kakainin ko ito agad ngayon. Iyan lang. Oo, tapos na ako. John! Maaari mo nang kainin ang donut mo ngayon.
Talaga? Wow, ang sarap naman. Gustong-gusto ko talaga ang mga donut. Emma, pero interesado talaga ako kung paano mo kakainin yan.
Ngayon, hindi naman ako pumupunta sa gym ng walang dahilan, tama? Kailangan mo lang maghanda ng maayos bago hilahin ang ganong mga donut. Kaunting pulbos sa mga kamay at itaas. Ugh, napakalakas ko. Ano? Ah, uh, ayos ka lang ba, Emma? Oo. Ngayon, hati-hati na ang donut ko at pwede ko na itong kainin ng mas madali.
Sir, paano kita matutulungan?
Wow, ang ganda naman niya.
Okay, sarap ng araw na ito. Ang ganda ko at single. Hello, mga boys.
Alam mo, wala na akong sakit. Bata at sariwa ako, lalo na para sa isang kasamahan sa kwarto na ganyan. Kalalay, kalalang, kaning kan slide pumunta rin bihayang sing kaibigan. March mo na mag-sabit winter nasan siya? Ah, nadapa siya. Sige, hahanapin ko na lang siya. Kamusta, Dan? Kung tumawas sponsor na ipakita ko sa iyo ang isang bagay. Ano sa tingin mo? Oo, oo, eto ang paborito mong mga hamster at lobo. Sana magustuhan mo sila. Makakatulong ito sa'yo na gumaling agad.
Ano? Naku naman. Natigil ako sa pinakakawili-wiling bagay. Magpapatuloy akong kumanta sa telepono. Ang gandang araw nito sa trabaho. Tigilan mo na ang hayop. Nasa ospital tayo. Ate, bawal ang mga hayop dito.
Ako'y...
At kailangan mong ibigay sa akin ang kuneho. Ganun lang. At maghintay ka ng isang taon. Kumusta ang problema mo?
Ano? Bawal ang mga hayop. Anong gagawin ko kay Stevie, ang tapat kong aso? Siguro hindi ganong masakit ang braso ko. Pero hindi, masakit. Sige, mag-iisip tayo ng paraan ngayon. Oh, ang ideya. Pwede akong magkunwaring bulag. Tiyak na may papapasok si Stevie, ang mahal kong aso, na parang aso ng gabay.
Dapat nating suriin ang pamamaraan.
Oh, hindi ko makita. Hoy, bakit mo ako pinipigilan? Nagpasya ka bang atakihin ang bulag na tao? Oh, oo nga, bulag ka. Pwede kang dumaan. Oo, nakakahiya yon. Oh, ang bola ko.
Wow, Stevie! Hindi! Masamang bata! Tama na, Stevie! Ikaw ay pupunta!
Pupuntahan ko ito ngayon. Hinahabol kita, kaibigan ko, at mga buwan ng wala.
Mga matamis na binhi! Bakit kayo tumatakbo palayo sa akin?
Pwede mo bang hawakan ito?
Hahabulin kita kahit ano paman. Apat na paa na aso. Halika, tumigil ka.
Kaya hindi ka pala bulag? Lumabas ka ng ospital ko kasama ang aso mo?
Kailangan nating maglinis ng kaunti. Magandang hapon. Mayroon ka bang sanggol? Ang cute! At mayroon akong kalansing para sa sanggol. Patingin nga sa kanya.
Sandali, tulog siya. Nako. Oo, may aso ako doon. Pasensya na. Kailangan kong gawin ang mga gawain at natatakot akong mag-isa. Talaga bang imposible na lumakad kasama ang prinsesa ko? Naintindihan. Okay, hindi mo na kami makikita.
Pero itatago ko ang laruan.
Kamusta? Saan ka ipinadala? Sandali lang. Isang guinea pig ba yan? Tigil. Ibalik mo dito dahil hindi mo pwedeng magdala ng hayop sa amin, sorry. Pero hindi ako ang gumagawa ng mga patakaran. Babalik ito sa'yo kapag nasuri ka ng doktor. Paano hindi ito papayagan kasama ang mga hayop? Kailangan kong mag-isip ng paraan agad. Hindi ko kayang umalis nang wala ang aking mga cute na ipis. At kadalasan, sobrang nakagat na ang taong ito. Oo, binigyan niya ako ng ideya. Pwede kong itali ang bendas sa ulo ko at maglagay ng garapon ng mga ipis dito. Talagang papayagan ako ng nurse na dumaan dahil may malaking bukol ako. Nako, ang sakit. Sakit.
Ah, uh, magandang hapon. Ano ang ikinababahala mo? Wow, sa cartoons ko lang nakita ang napakalaking bukol na ganun. Pasensya na. Pasok ka. Paano mo nagawa yon?
Pasensya na.
Oh, ang sakit ng ulo ko. Hi, Lola. Sa tingin mo bomba ito? At naniwala ka? Ang galing talaga, hindi ba? Mga alaga ko sila, ipis. Ang cute nila, kaya hindi ko sila mawalay. Tinutulungan nila akong magpagaling. Lola, saan ka pupunta?
Bob!
Huwag kang umalis. Wala silang masamang ginagawa. Hello, nurse. Pumunta ako dito para sa isang benda at kasama ang aking kaibigan. Talaga bang hindi pwedeng magdala ng mga alaga? Anong bangungot? Kung alam ko lang, hindi na sana ako pumunta sa ospital ninyo. Ito ay nakakagalit. Ano? Hindi pwedeng isama ang mga hayop. Pero paano naman ang mga isda ko? Kailangan natin mag-isip ng paraan. Oo, tama. May naisip akong paraan. Ibubuhos ko ang mga isda mula sa aquarium sa drip. Tiyak na makakatawid sila sa mesa ng nurse. Gagawin natin parang may nakasaksak na I V sa akin. Magaling! Kailangan kong suriin ang aking paraan. Tara na. Oh, kumusta? Ang sakit ko.
Maaari nga, nakakatakot. Dapat pumunta ka na sa ward.
Hi, Lolo. Ako ang bago mong kasama sa kwarto at nagawa kong maipuslit ang isda ko. Kaya ililipat kita sa mas pamilyar na lugar.
Nako, ang ubo na ito ay talagang istorbo sa akin. Kailangan kong uminom ng tubig.
Hoy, anong nangyari sa tubig na ito? Nako, iinumin ko ba talaga ito? Nako, nakakatakot. Iyo ba ito? Hindi ka pwedeng magdala ng mga hayop dito. Nakakadire. Oh, Diyos ko, ano ito? Paano mo ito nadala sa ospital? Siguradong may kulang ka sa klinika na yon. Sa ibang kalye. At ito'y para sa mga tao. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Hindi ko maiwasang dalhin ang aking pulang Mia. Oh, ang ideya. Matalino ka, hindi ba? Sige, pumunta tayo sa bentilasyon papunta sa aking silid, gaya ng isang tunay na espiya.
Ah, uh, hi. Wala akong mga hayop sa totoo lang.
Ah, uh, paano ang takip?
Ano ang ginagawa mo?
Paano ang bag mo?
Keso? Anong ibig mong sabihin, keso?
May butas. Parang ang weird na kinakain mo ito. Okay. Walang mga hayop na pwedeng madaanan mo. Kamusta? Ako ang bago mong kasama sa bahay. Medyo hinaan mo lang. Kailangan kong makipagkita sa isang kaibigan. Mia, may keso dito para sa'yo. Pumunta ka sa keso. Ang talino mo. Nakalakad ka mag-isa at nakatakbo ka pa sa kwarto ko. Galing.
Okay, matatapos na ang shift, sir.
Ang mga kamay na ito ay napakasama sa ganyan.
Hindi pwede ang mga hayop sa amin, pero...
Ganyan din ang mga hamster.
Sumusuko tayo o iiwan ng ospital?
Ano, hindi mo magawa gamit ang mga hayop? Anong bangungot? Kailangan kong makaisip ng paraan. Kailangan sumama sa akin si Lizzie. Oh, sa tingin ko dapat akong tulungan ng lokal na chef. O mas tamang sabihin, ang kariton niya na may mga kaldero ay siguradong makatutulong. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay tahimik na kunin ang uniforme at kariton. Itatago ko ang kuhol dito, tatakpan ng lugaw ang lahat, at makakaalis na ako.
Oh, ikaw na naman. Ano ang pagkain natin ngayon?
Ano?
Ano yon? Lugaw. Anong kasuklam-suklam? Kakain ako ng matatamis na pasensya. Nagtrabaho ako. Bakit hindi tayo kumain ng lugaw? Ihahain kita ng masarap na...
Mew?
Mga pamatamis na makakatulong sa mabilis mong paggaling.
Ang pinakamabisang gamot at narito si Lizzie ko, sobrang miss na kita. Huh. Ang init naman. Saan ka pupunta, Pagong? Walang mga pagong sa ospital. Iyan ay bago. Well, ang pagong mo ay maghihintay sa'yo rito. Sige. Ano? Walang mga hayop na pinapayagan, pero hindi makakasurvive si Pascal ng isang minuto na wala ako, hindi kami mapaghiwalay. Kailangan nating mag-isip ng paraan. Oo, tama. Pwede ko siyang itago sa ilalim ng mga accessories. Pascal, umupo ka lang sa ulo ko ng kalmado. Sige, boy. Tatakpan ka namin ng sombrero at itali ang scarf sa'yo, ganyan lang. Mabuti. Ngayon, maaari kong subukan na dalhin siya. Magpanggap tayo na mayroon akong tinatawag na ang temperatura ay tatlumput siyam at siyam. Oh, hello, Mister Nurse. Kailangan ko ng tulong ng doktor sa kagyat na pangangailangan. Sige, pumasok ka na. Talagang walang iba kang kasama, kahit na maraming iba't ibang tao ang sumubok na pumasok ng palihim ngayon. Laging huminto. May chameleon ka ba sa ulo mo? Umalis ka. Oh, bakit nila dinadala ang lahat ng ito sa aking shift? Magdadala ka rin ba ng elepante?